Yun guys, ingat po ang lahat. Grabe, sobrang lakas ng ulan at saka hangin guys, oh. Kalakas ng hangin. Eh, lipad-lipad yung mga ano dito, biglang buhos ng malakas na ulan. Mag-ingat po ang lahat, mag-ingat po. Yan, oh. Grabe, lakas. Basa na yung ano to dito, mga gulay ko rito na iba, oh. Nabasa na. Ito po, yung itlog pala. Naanggihan yung itlog ng ano. Lakas. Hindi natin ng takip yung itlog. Lakas nito, oh. Amihan pa naman. Sarap maligo. Lakas ng ulan. Grabe guys, oh. Ayan, mag-ingat po, mag-ingat po ang lahat. Mag-ingat po kayong lahat. Napakalakas ng ulan na to.